Isa ka ba sa nagtatampo bakit hindi ka pinapansin ng mga sinusuportahan mong content creator? Nagko-comment ka naman. Minsan may top 1 badge ka pa. Alam mo bang naranasan ko din na magtampo? Katulad ng naramdaman mo. Pero nalaman ko na hindi dapat tayo magtampo o mawala ng gana sa sinusuportahan natin. Kung isa ka sa nagsisimula pa lang na content creator, huwag mo skip ang video ito. Dahil maaaring makadagdag din ng idea at kaalaman sa pagpapalawak ng account mo ang maririnig mo. At para malaman mo rin, idol, na hindi ka rin dapat magtampo sa kilala mong content creator na sinusuportahan mo. Una, alam naman natin na kapag may nagre-react, comment, or share ay nagno-notify sa ating account. Pero mapapansin mo na hindi lahat ng notification ay updated. Merong mga notification na nakalipas na ng ilang minuto at kung minsan, nagno-notify lang ulit ito. At kahit i-click mo ang ating dashboard at i-click mo itong see comments, marami din dyan mga comments na hindi updated. I mean, late silang dumarating. At kung page naman ang gamit mo at mag-open ka ng business suite, mapapansin mo na may mga comments na mababasa mo pero hindi naman nag-notify agad sa Facebook mo. At higit sa lahat, dapat malaman mo din bilang isang content creator, may limitasyon ang paggamit natin ng mga reaction, share, comments, na alam natin na kapag napasobra ay may kaukulang violation ito. Nagets mo na ba, idol, kung bakit di masagot ng naglalaki ang content creator ang comments mo? Kung hindi pa rin, bigay ko sa iyo example ng sarili ko. Maliit pa lang ang bilang ng followers ko, idol. Pero hindi ko masagot agad o ma-react agad lahat ng mga nagno-notify sa aking mga video kapag halos sabay-sabay o sunod-sunod itong dumadating. Dahil napapansin ko, sa tuwing sasagutin ko at may kasabay na comment ng mga napakarami, hindi nagiging maganda ang resulta sa account ko. Nagiging malapit sa restriction. Diba, idol? Maliit pa lang ang bilang ng followers ko. Risky kung sasagutin ng sunod-sunod na mga nasa comment section. Paano na lang yung naglalaki ang content creator? Mas lalo silang nag-iingat. Hindi natin sila maaaring sisihin o maging masama ang ating kalooban dahil hindi nila nasasagot ang lahat ng comments. Hindi dahil sa ayaw nila o hindi ka nila pinapansin. Gusto lang nilang alagaan ang account nila. Pansin mo ba sa mga content creator na patuloy na tumutulong para may promote tayo mga nagsisimula pa lang? Makikita mo na may mga post sila na nararanasan nila ang restriction.
Kaya sa halip na magtampo ka, saluduhan natin sila dahil handa nilang itaya ang kanilang mga account kahit ito ay maaaring magkaroon ng problema. Maiangat lang tayo mga nagsisimula pa lang. Kung nakatulong sa iyo ang video ito, itap mo na ang follow at like. At mag-comment ka dyan kung nakarelate ka sa usapang ito. Share mo na din para may iba pa tayong matulungan. Maraming salamat sa panonood.